Dilaw. Yung tsinelas niya, dilaw. Yung cover ng unan niya, dilaw. Yung dingding, dilaw. Yung pinto, dilaw. Lahat talaga dilaw.
So, Riza, nakalampas ba sa mga mata mo o hindi ba umabot sa radar mo yung libro ni Mama Lenlen about kay Digong Dilaw? Wala ba itong halong politika? Are you sure? So nakita mo yung isang kaibigan na libro ni VP Sara, pero yung Digong Dilaw ni Mama Lenlen nakakampi mo. Hindi mo nakita? Eh, nasa isang grupo lang kayo ah. Hindi mo nakita yung libro niya? My gosh, o selective ka. Obviously, pinapolitika mo. Eh, totoo yan. And by the way, para na rin maging aware ka, alam mo bang 349 pesos each ang naging cost ng libro ni Mama Lenlen? Unlike kay VP Sara, 50 pesos lang po. And it's all about friendship. Color has nothing to do with it. Hindi ito yung katulad kay Mama Lenlen na si Digong Dilaw. <laughs> Takinang yan.